Uumpisahan ko ang vlog ko ngayon syempre sa pagtitimpla ng kape. Actually, kagigising lang namin ni Maron dyan. At inaya ko na nga siya magkape dyan. At hindi ko na nga siya papapasukin ngayon kasi nga minamalat pa rin siya. Ewan ko ba sa bata na ito, panay kasi ang laro eh. May boses naman na siya. At nag-decide na nga ako na bukas ko na lang siya papapasukin. So ayan nga, pagkatapos kong gumayak, ihahatid ko na siya sa kabilang bahay. At maya-maya, papasok na rin ako. At habang naglalakad kami dyan, napakainit. Kaaga-aga eh, napakasakit sa balat yung sikat ng araw. <laughs> At sabi ko nga kay Maron, aba, bilisan naming maglakad. At napakamahal ng gluta. <laughs> Charot. Ayoko naman siyang umuwi mag-isa. At ang gusto nga niya, eh, ihatid ko lang siya sa labasan. Doon sa likod, sa may tulay, doon siya dadaan. Kaya lang napakabibilis magpatakbo ng mga sasakyan doon, lalo na yung mga tricycle. At may phobia na nga ako kasi nung bata siya, nasagasaan na siya ng tricycle. Kaya hanggat maaari, may kasama siyang naglalakad. Hindi ko ba alam kung inihahatid nila pag umuwi dito. Minsan ata inihahatid ni Dagul. So ayan na nga, nandito na kami sa loob ng eskinita. At ihahatid ko nga hanggang sa kanila. So magandang araw po sa ating lahat. Nawa po ay patnubayan tayo ng ating Panginoong Diyos. Malayo sa anumang sakit at kapahamakan. At mag-iingat po tayo palagi. Mahalin palagi natin ang ating pamilya at magtulungan. Magsipag tayo para sa ating kinabukasan. Huwag tatamad-tamad. Nako po. <laughs> O yung mga tamad dyan, galaw-galaw. <laughs> So ayan na, nandito na ako para maghanap ng tricycle. At napakahirap tumawid dito. Napakabibilis sa mga sasakyan. Mga nagmamadali ang mga giputa. <laughs> So ayan na nga, nandito na ako sa sakay ng tricycle. At kinuhanan ko nga silang lahat. At dyan pala ako sumasakay, mga taga-sapsap sila. Magmula nga nang tumira ako sa Santa Rosa, sa kanila ako sumasakay. Kasi nga mababait sila. Kaya sa mga taga Santa Rosa dyan, dito na lang kayo sumakay. At kinuhanan ko nga ito nag-iisang hasaan dito sa Santa Rosa. Sa mga mapupurula dyan ng utak, dito na kayo magpahasa. Charot. <laughs> Siyempre, alam nyo na kung ano yung mga ipapahasa nyo. Dito nga pala sa Asoy, hasaan ng Lagari. Dito lang yan sa may intersection ng Santa Rosa. Malapit sa palengke. Actually, katapat lang yan ng bahay namin. O ano pa ang ginagawa nyo? Pumunta na kayo dito. Baka sakaling malibre ako kapag nagpunta ako tagpahasa dyan. <laughs> So ayan nga, nagpunta na kami dito. E paano, bawal daw dun sa may gilid. May dumaan na pulis at pinagsabihan sila. <laughs> Mahirap nga naman pag singit-singit, diba? Abay, sumunod tayo sa batas trapiko at huwag matigas ang ulo. Kaya lang yung iba dyan nag-aapura at sumisingit. Kapag nakasuro naman, wala namang mga perang pangbayad. <laughs> So ayan na nga, nandito na ako sa bilihan ng mga manok. Abay, napagkamura-mura. 10 piso lang isa. Eh ang lalaki. <laughs> Dito yata ang pinakamurang bilihan ng pritong manok. Katapat lang siya ng La Fuente Elementary School. At ayan na nga, nag-aabang na ako ng masasakyan papunta sa susunod kong pasyente. At habang nakasakay nga ako ng jeep, kumain muna ako ng pritong manok. Abay, nagugutom na ako ano. Ba't ako mahihiyang kumain? <laughs> Sa pagdating ko nga dito, pumunta ako sa may kusina. Eh paano, uhaw na uhaw ako. Nakiinom ako. Ubos na pala yung baon kong tubig. Pakiramdam ko, nasa lalamunan ko pa yung manok. <laughs> At ayan na nga, nakasakay na ako ng jeep. Aba, ang mga legs, o, di ba? <laughs> Ano ba yan, pakinisan ba? <laughs> Hintayin nyo, ako ang mag-short. <laughs> Arot. At ayan na nga, bibili na ako ng bigas. O, di ba, ginto ang bigas ngayon. <laughs> Kakaloka ang mga presyo. Hay nako, kailan kaya bababa? At ayan na nga, nakabili na ako ng bigas at nakipagkwentuhan muna ako sa mga traffic enforcer. At hindi nga ako makatawid kasi nga ang bibilis sa mga sasakyan. Nakakatuwa nga at umulan. Hindi na maalikabok ang kalsada. So ayan na nga, tapos na ang maghapon kong pagtatrabaho. At nagchat nga yung bibilan ko ng ulam. At dito nga daw ang meeting place namin. Aba, ang giputa, pinaghintay ako ng matagal. Nakakaloka. <laughs> At muntikan ko ng layasan. Kung hindi ko lang namimiss kumain ng ganyan, abay lumayas na ako. Nakakaloka ka. <laughs> So ayan nga, pauwi na ako. Gurami pala yung isda na yan. Gurgurami ang tawag namin sa mga Ilocano. Masarap siya, ibabad mo muna sa suka na may maraming bawang at saka paminta. Abay, ang balak pala ng titinda ay 2 kilo daw ang bilhin ko. <laughs> Di niya alam, ako lang ang kumakain yan. Actually, 100 pesos yan. Mahal ba o mura? <laughs> Hindi ko alam. Abay, nakakaloka. Napakahirap palang linisin. Akala ko malalaki, maliliit pala. <laughs> At ayan na nga, nag-umpisa na ako magluto ng ulam ni Maron. Hotdog na may itlog. Yan ang gusto niya. Request niya yan. At uumpisahan ko na nga magprito ng isda. Nakakamiss ang pritong gurami. <laughs> Sana malutong. Para pak na pak. Hops! Huwag niyo munang i-skip, huwag niyo munang ililipat. Panoorin niyo kung paano ako kainin ng gurgurami. Naloloka ako, ba't yung gurgurami parang medyo maitim? Ito yata yung gurguraming maitim.
Hi guys, kain po tayo.
Ganito paano kumain ng gurgurami. Ang sausawan ko, suka na may, ano to, bawang. Sarap. <laughs> Ang lutong. Ba? Sarap. <laughs> Sarap.
Ayos na po ulam.
Ang ganda ng pagkakaprito. Napakalutong. Di ba nakakain ko lahat? Sarap. Panalo. Ito yung namiss ko dito sa gurami. Nakakain lahat. Ang sarap. Yung ulam dyan. Kain tayo. Ilang minutes na, Maron?
Wala pa.
Sarap. Yung ulo?
Ang lutong! Ang sarap ng pagkakamarinate. Gusto mo yung bawang, paminta. Sarap. Panalo talaga.
2 minutes na.
Okay, bye! May God bless you all.
Bye, guys.
Mag-ingat kayo palagi. Maraming maraming salamat. Maraming salamat. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood. God bless you. Bye!